How do I ever, ever survive?
Ginawa ang videong ito mga idol bilang follow-up sa video natin na LeAnn Rimes. Marami kasi ang tumutol at naguluhan sa sinabi ko na si LeAnn Rimes ang original na kumanta ng How Do I Live. Hindi naman natin sila masisi mga idol kung inaakala nila na ang isa pang country music artist na si Trisha Yearwood ang original na kumanta nito. Yung version kasi niya ang nakilala ng mas marami sa atin dahil narinig natin ito sa pelikulang Con Air na pinagbibidahan ni Nicolas Cage noong nineteen ninety-seven. At ang mas nakakalito pa ay sabay pang inirelease ang dalawang version na ito sa parehas na araw ng May twenty-three, nineteen ninety-seven. So bakit ko nga ba sinabing si LeAnn Rimes ang original na kumanta ng How Do I Live? Halika at ating alamin ang kwento at kasaysayan ng awiting ito. Linawin natin kung sino ba talaga ang unang kumanta at ang mas may karapatang ituring na original ng napakagandang kanta na How Do I Live. Talakayin natin lahat yan, pero bago ang lahat, eh inaanyayahan muna kitang mag-subscribe at i-like ang videong ito bilang suporta sa ating channel. Maraming salamat mga idol! Magsisimula ang kwento ng kanta sa songwriter nito na si Dianne Warren na noon ay nakatakdang magsulat ng kanta para sa pelikulang Con Air ni Nicolas Cage. Sa mga hindi nga nakakaalam mga idol, ay si Dianne Warren din ang nagsulat ng napakagandang kanta na I Don't Want to Miss a Thing na pinasikat naman ng bandang Aerosmith. Isinulat ni Dianne Warren ang How Do I Live na si LeAnn Rimes talaga ang nasa isip niya na kakanta ng awiting ito dahil si LeAnn mga idol ang pinakamaingay na pangalan that time sa country music scene dahil nga sa nagawa nitong record na pagkakapanalo ng dalawang sabay na Grammy Awards sa edad lamang na labing apat na taong gulang na nagkataon pa na noong matapos niyang isulat ang kanta eh hindi pa inaasahang magkita si Dianne at LeAnn sa isang restaurant at doon nga ay sinabi nito sa dalaga ang kanyang ginagawang proyekto na gusto nitong si LeAnn nga ang kumanta ng kanyang obra. Kaya kinabukasan ay muling nagkita ang dalawa sa loob na ng studio para i-record ang How Do I Live. Ang problema lang mga idol, noong ipasa ni Dianne ang version ni LeAnn sa Touchstone Pictures na gumagawa ng pelikulang Con Air, eh medyo nagdalawang isip ang kumpanya dahil hindi umano kapanipaniwala ang mensahe ng kanta kung manggagaling ito sa labing apat na taong gulang na dalagita. Isa pa, eh medyo may pagkapop umano ang style ng pagkanta ni LeAnn dahil doon mga idol ay naghanap ang Touchstone Pictures ng ibang pwedeng kumanta dahil hindi alam ng mga ito na official recordings na pala ang nasa kamay nilang version ni LeAnn. Kumbaga mga idol ay akala ng kumpanya eh demo lang yung ipinarinig sa kanila ni Dianne. Kaya kinuha pa ng mga ito ang isa ring napakasikat na country music artist nung panahon na yon na si Trisha Yearwood. At syempre ay hindi rin alam ni Trisha na may nakapag-record na palang iba nang ibinigay sa kanyang kanta. Tapos dahil nga sa mas matured na ang boses ni Trisha at Purong country talaga ang style nito, eh mas bumagay dito ang How Do I Live na gustong marinig ng mga executive ng Touchstone Pictures. Agad nila itong kinuha para sa pelikulang Con Air. Pero dahil nga mayroong hindi pagkakaunawaan, eh nagamit lang nila ito sa mismong pelikula. Hindi pumayag si Dianne na isama ang How Do I Live sa mismong soundtrack album ng Con Air. Wala kasing alam mga idol ang songwriter na si Dianne na inirecord pala ni Trisha ang kanyang kanta. Tapos nakatakda pa itong i-release ni Trisha bilang isang single sa kanyang album. Dahil dito ay agad na tinawagan ni Dianne ang record label ni LeAnn Rimes para sabihing i-release din ang version nito ng How Do I Live. So yun mga idol ang dahilan kung bakit sabay na na-release ang version ng How Do I Live ng dalawang sikat na singers na si LeAnn Rimes at Trisha Yearwood. Pero ang nakakahanga dito mga idol, mayroon man silang magkaparehas na kanta, eh parehas naman silang pinasikat internationally ng awiting ito, lalo na kay Trisha Yearwood na kahit nagkaroon ng hit song sa U S, eh ang How Do I Live lang talaga ang masasabi nating tunay na nagpasikat sa kanya sa buong mundo dahil nagkaroon pa ng ibang kanta si LeAnn Rimes tulad na lang ng I Need You at Can't Fight the Moonlight na nagpaningning pa ng karera nito na tinalakay naman natin sa huli nating video. Pero hindi naman natin maitatanggi na mas tumatak talaga ang version ni Trisha dahil nga narinig ito sa napakasikat na pelikulang Con Air. Ganun pa man mga idol, kung hindi mo pa alam, eh mas gumawa nga ng kasaysayan ang version ni LeAnn dahil nga sa kagustuhan ng record label nito na hindi sila maapektuhan ng version ni Trisha, eh sa pop category nila inirelease ang kay LeAnn na katulad nga ng kay Trisha ay naging number two ito sa kani-kanilang kategorya. Ang pinagkaiba lang ay tumigil ang version ni LeAnn ng record-breaking na sixty-nine weeks sa Billboard one hundred na na-break lang ng I'm Yours ni Jason Mraz noong two thousand eight. Pero nakabawi naman si Trisha mga idol dahil sa ginanap na Grammy Awarding Night noong nineteen ninety-eight ay sa kauna-unahang pagkakataon sa kasaysayan ay na-nominate sa Grammy Award ang dalawang artist na may parehas na kanta. Pinaglabanan ni LeAnn Rimes at Trisha Yearwood ang Best Country Female Vocal Performance Award na sobrang awkward na dahil nga si LeAnn Rimes ang nauna sa kanta, eh siya nga nabigyan ng karapatan para awitin ang kanta sa naturang programa. Nasa huli ay si Trisha naman ang nag-uwi ng tropeyo dahil nga sa kategorya ng country eh mas lamang ang kay Trisha kumpara sa may pagkapop na version ni LeAnn. So yun nga mga idol, mas nakilala talaga sa atin sa Pilipinas ang version ni Trisha. Pero madami din naman ang may gusto ng version ni LeAnn Rimes. Pero kung ano pa man, eh parehas naman ngang nabigyan ng awiting ito ng kasikatan ng dalawang artist. Props pa rin sa nagsulat na si Dianne Warren dahil itinuring ng Billboard ang How Do I Live na isa sa pinakasuccessful na kanta ng dekada ninety. Ano ang opinion mo dito, idol? Sang-ayon ka ba sa akin na si LeAnn Rimes talaga ang maituturing na original ng How Do I Live? Tama ba ako o tama ako?
Nagustuhan mo ba ang video natin ngayon? Kung oo, ay huwag mong kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong kwento na tatalakay sa mga paborito mong banda. Pakilike na rin itong video bilang suporta sa ating channel. Maraming salamat sa inyong panonood.